Oh, sa mapagpalang tanghali sa ating lahat, ka-farmers. Ngayon lang tayo namasyal dito sa malapit sa fish pond natin. Ito na pala yung tanim nating kamote. Nasa ano na ito? Mga 3 weeks na siguro o wala pa. Kulang-kulang siguro mga 18 to 19 days. Yan, ang gaganda ng mga talbos nila, ka-farmers, oh. Bukas, siguro kung may oras tayo bukas, dito tayo magtatalbos ng pambenta nating ano, pambenta nating talbos ng kamote. Gaganda ng mga talbos nila, ka-farmers, oh. Murang-mura pa. Di katulad yung tinatalbosan natin doon na talagang medyo matigas na yung talbos. Pero ito yung ganda, oh, sariwang sariwa. Ayan, ka-farmers, buo yung area ng fish pond natin, oh. May ibang kamote rin doon sa kabilang pilapil. Kaya lang ibang klaseng kamote yon. Yung nagkakalaban yon. Yan. Yan yung piyukan natin. Pero ito naman, double purpose ito, nagkakalaman. Tapos talbos. Ang isang purpose natin dito, talaga yung magaganda yung talbos nito. Tingnan nyo naman yung talbos niya, ka-farmers, oh. Oh. Maganda talaga. Ayan, ang dami ng mga talbos talaga, oh. Oh, ayan, ka-farmers, oh. Kitang-kita nyo naman. Yan, ganyan ang tanim na kamote, ka-farmers. Kung talagang marami lang sana ito, talagang araw-araw ang kita dyan. Kaso may pipino tayo. Pero ito, kahit papaano may pangkwan tayo, may pangpalit tayo kasi yung pipino natin, medyo pa ano na, pa wala na yung bunga. Mahigit isang buwan na rin tayo nag-aani doon. Kaya medyo paano na rin yung bunga. Pero at least meron pa naman, ka-farmers. Kaya yun, dasal-dasal lang para kahit papaano may kita sa tanim. Oh. Bali ilan yung kwan natin kung kikita tayo dito sa tilapia, ayan sa kamote. Okay, okay na yung buhay na ganun, ka-farmers. Importante meron. Nakapag-aral yung mga bata, nakakain yung mga bata, okay na tayo doon. Okay, ka-farmers, hanggang dito lang muna. Maraming salamat.